Alamin po natin ang reaksyon ng mga motorista sa pag-urong ng Department of Transportation sa petsa ng implementasyon ng No I D, No Load, No Entry policy sa mga expressway. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, magandang balita para sa mga motorista. Iniurong ng Department of Transportation ang petsa ng implementasyon ng No I D, No Load, No Entry sa mga o, policy sa mga daraan sa expressway. Mula sa orihinal na petsa ng pagpapatupad ng Joint Memorandum Circular Number twenty twenty-four to zero zero one ng Toll Regulatory Board o No R F I D, No Load, No Entry Policy sa August thirty-one, mauurong na October one ang implementasyon nito. Layunin ng memorandum na mabigyan ng sapat na panahon ng toll operators na gawing pulido ang sistema ng implementasyon at magkaroon ng malawakang public information dissemination. Nagbigay naman ng opinyon at mungkahi ang mga motorista patungkol dito.
Sana meron pa rin cash lane po or sana meron ring reloading station pa rin before um, yung toll gate.
Kasi company, company to eh. Eh kung minsan nag, nagbumababa talaga yung balance nito. Kung walang laman, eh pad, padaanin pa rin basta may card.
Bagamat marami naman na may R F I D stickers ayon sa T R B, kailangan pa rin ng batas na didisiplina sa mga pasaway na motorista na gumagamit sa expressway.
Paminsan-minsan po kasi may mga ah, expressway users din na pumapasok sa R F I D lane na walang R F I D, walang sticker. At saka yung iba naman po, pumapasok din sa R F I D line natin, E C C line natin, na alam naman nila na kulang yung load nila, doon po sila nagbabayad.
Nilinaw naman ng T R B na hindi mawawala ang cash lane at tanging ang wala lang R F I D sticker o kulang ang load balance ang papatawan ng multa. Magmumulta ng isang libong piso ang mga lalabag para sa initial offense, dalawang libong piso sa second offense, at limang libong piso naman sa mga susunod na paglabag. Para sa traffic update, maluwag pa ang daloy ng uh, traffic papasok at palabas ng N L E X Balintawak. Paalala naman sa mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho, ngay-, uh, lalo na ngayong basa ang kalsada dahil tuloy-tuloy ang buhos ng ulan. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.